Tuloy-tuloy naman ang preparasyon para sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang pamunuan ng Kamara nagpaalala ng mga bawal sa SONA. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Puspusan ang paghahanda ng Kamara para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa July twenty-two. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin daw sumasagot si Vice President Sara Duterte kung siya'y dadalo.
We are still waiting, no, for confirmation from the Vice President, but we heard word that the office will confirm today whether the Vice President is attending or not. So we will just make an announcement on this as soon as we get uh, confirmation from the office of the Vice President.
Sa ngayon, higit two thousand guests na ang nagkumpirma ng kanilang attendance. Imbitado ang mga dating presidente, vice-presidente, mga Senate President, speakers at iba pa. Pero nag-decline na o hindi na raw dadalo si dating Vice President Leni Robredo at Jejomar Binay. Wala pang sagot kung dadalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kumpirmado namang dadalo ang nasa forty-seven ambassadors mula sa iba't ibang bansa, kabilang si Chinese Ambassador Huang Xilian. Samantala, nasa twenty million pesos ang budget na ilalaan para sa pagkain sa SONA.
Yung security lang natin, ilan daan na yan, di ba? O personnel natin sa Congress, mga two, three thousand na yan. Then yung guest natin, mga two thousand. So, that's just about the right amount.
Tulad din ng mga nakaraang taon, mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusuot ng mga damit na may political message. Pakikiusapan daw ang mga ito na magpalit ng damit dahil ang hindi susunod, hindi papapasukin sa plenaryo.
If you want to protest, there are some areas reserved for your protest or demonstration, no? This is not the place and the time to express anything. There are areas where you can do it, but not here in the Batasan Complex, because pagka hindi kayo sumunod, you'll be arrested, you'll be detained. O, nakita niyo naman yung detention center namin. Ready naman, di ba? Aircon. Pwede kayo matulog dun sa gabi.
Sa susunod na Lunes, July fifteen, gaganapin ang huling meeting ng Interagency Committee para sa SONA. Dito rin gagawin ang final walkthrough. Ang Radio Television Malacanang o R T V M pa rin daw ang mangangasiwa sa directing. Wala naman daw utos na kantahin ang bagong Pilipinas hymn at i-recite ang pledge.
Inaasahang matatapos din ang lahat ng renovations para sa North at South Lobby sa July eighteen. Ila-lockdown ang buong batasang pambansa sa huling Biyernes bago ang SONA o sa July nineteen. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.